Panalangin sa gabi. Sa gabi na ito, humaharap kami sa iyo, O Diyos, upang humingi ng kapatawaran para sa mga pagkukulang at kasalanan namin. Alam namin kami hindi perpekto, ngunit sa iyong awa at habag, tinatanggap mo kami ng buong puso. Patawarin mo kami at alisin ang bigat ng aming mga sala. Patnubayan mo kami, Panginoon, sa aming paglalakbay sa gabi. Ang dilim ay nagdadala ng mga pagsubok at kadiliman, ngunit sa iyong liwanag, kami nagiging tapat sa landas na aming tinatahak. Ituro mo sa amin ang tamang direksyon at ilayo mo kami sa anumang kapahamakan. Hinihiling namin ang kapayapaan sa aming mga puso at isipan. Ang gabi ay oras ng katahimikan at pagninilay-nilay. Alisin mo ang mga alalahanin at pag-aalala at palitan ito ng tahimik na pananampalataya at pag-asa. Pasasalamat ang aming nararamdaman, O Diyos, sa biyayang ibinibigay mo sa amin araw-araw. Sa gabi na ito, kami nagpapasalamat para sa mga simpleng kasiyahan at pagmamahal mula sa aming mga mahal sa buhay. Ang buhay ay isang malaking biyaya na aming ipinagpapasalamat. Sa tulong mo, O Diyos, kami nagkakaroon ng kalakasan na harapin ang mga pagsubok na nagmumula sa gabi. Sa bawat hamon at paghihirap, ang iyong presensya ang nagbibigay sa amin ng lakas na magpatuloy. Huwag mo kaming pababayaan at iligtas mo kami sa lahat ng masamang puwersa. Sa huling bahagi ng gabi, kami humihiling ng kaligtasan at pangangalaga habang kami natutulog. Ipanatili mo kaming ligtas mula sa anumang panganib at masamang panaginip. Pagkalooban mo kami ng magandang tulog upang may lakas kami para sa bagong araw na nag-aalab na pag-asa. Amen.